Hindi yung gitara yung bed, ha? Oh. Makinig ha, makinig ha. Hoy, napaano ka? Huwag mo sabihin sisirain mo yan. Pasaway itong Malo na to, oh. Ano yan? Gitara yan? Ha, Malo? Huwag mong gawin gitara yung ano ha, yung bed ha. Hoy, Malo! Ano? Gusto mo mapalo? Ha? Makinig.
Oh! Ginising mo na.
Matutulog na sana ako. Inunahan na ako ng maloslos na yan sa higaan ko. Saan ako matutulog, Malo? Nandiyan ka na nakahiga sa higaan ko, loko.
Bawal ka na matulog dyan.
Sandali. Ang galing ni Malunggay, oh. Yan, higaan ko yan. Ha, Malo? <laughs> Ba't mo ako inunahan dyan sa higaan ko? Ang galing mo, no? Tingnan mo, oh, <laughs> talagang matutulog ang loko-loko. Malo, paano yan? Wala akong higaan, anak.
Day, wag.
Ha, Malo? Higaan ko yan, Malo. Ano ngayon? Gabi-gabi na lang, nandyan ka sa higaan ko. Ano ba yan? Ha, Malo?
Teritoryo niya yan, day.
Teritoryo mo yan, Malo. <laughs> Loko. So, maghahanap na lang ako ng ibang tulugan. Diyan na lang ako
Oh, yung tingin niya sa'yo, oh, pangit na, day.
<laughs> Okay, bye-bye, Malo. Good night.